Hi! Welcome back again to Bryllez Channel. Nagbabalik po tayong muli para sa isa na namang informative videos na para po sa inyo. And this time ay ibabahagi naman po natin ang tungkol sa Pag-ibig MP2 or Modified Pag-ibig 2. Kung nakakapaghulog tayo ng regular savings sa Pag-ibig not kaya din nating maghulog sa MP2. Kung nagpaplano kang mag-invest o nahihirapan ka bang makapag-decide kung paano ka makakapag-invest, nakikita ka ng mas malaki sa inaasahan mo. At syempre yung legit at hindi ka kailanman mascam. Tara, samahan niyo po ako. Aalamin po natin kung ano ba kaibahan ng MP2 sa regular savings natin at ano ang pagkakaiba din ng annual dividends sa compounding dividends, alin kaya dito ang dapat piliin. At magkano ang kikitain kung mag-i-invest tayo ng 500 pesos kada buwan o di kaya ay mag-invest ng isang bultuhan lamang. Ang lahat ng yan ay ating ibabahagi sa inyo, but before po tayo mag-start sa ating topic, kung bago ka pa lang sa aking channel, please do kindly subscribe, like, and share na din sa ating mga kaibigan, katrabaho o kapwa po natin Pag-ibig members, and please do share na din sa ating mga social media accounts para mas marami pa ang makaalam.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic.
Subscribe Bryllez Channel.
Pag-ibig MP2 Savings for the year 2025. Ano kaya ang magandang piliin? Annual dividend or compounding dividend? Ang kaibahan at paano ang pag-compute ng dividend income ating aalamin. Alam niyo ba na bukod pa sa ating regular savings sa Pag-ibig ay may isa pang programa ang Pag-ibig na tinatawag na MP2 or Modified Pag-ibig 2? Ano nga ba ang kaibahan ng MP2 sa regular savings? Una na rito, ang MP2 ay kumikita ng higher dividend income compare sa regular savings. Pangalawa, pwede tayo mag-invest as low as 500 pesos lamang or pwede naman isang bagsakan lang na malaking amount. Pangatlo, kahit hindi ka regular na maghulog ay okay lang dahil no penalty charges kung kailan ka lang. Meron dun ka lang maghulog at yung hinulog mo lang ang kikita ng dividend income. Pang-apat, dividends are tax-free at pwede mo itong makuha either by annually or in 5 years maturity o yung tinatawag nating compounding dividend. At panghuli, MP2 is a government guarantee. Ibig sabihin ay safe at ligtas ang ating pera to invest. Hindi tayo matatakot na mascam or di kaya ay maloko ng kung sino man dahil ito ay galing mismo sa gobyerno. And good news na din dahil ngayon ay pinapayagan na rin ang lahat ng mga retired pensioners o yung mga nakapaglumpsum na ng kanilang contributions na mag-invest sa MP2.
Kung nakakatanggap po tayo sa ating SSS pension ay pwede po nating invest sa MP2 ang 500 pesos lang ng ating pension para pagdating ng 5 years ay may aasahan po tayo para sa ating sarili o sa ating mga mahal sa buhay. Kung makikita niyo po sa inyong screen, last year po ay umabot sa 6.6% ang kinita ng ating Pag-ibig contribution. At 7.10% naman ang kinita ng ating MP2, higit na mas malaki, hindi po ba compare sa ating regular savings? By the way, sa mga nagnanais pala na mag-open ng kanilang MP2, make sure po na nakapaghulog na po kayo sa inyong regular savings for at least 6 months para ma-qualify. At ngayon ata ay kakailanganin na po natin na mag-submit ng ating mga financial documents at valid ID upon application ng MP2. Kung titignan po natin ang perang inihulog nyo po sa MP2, let's say 500 pesos ang monthly mong hinuhulog sa MP2, yearly ay lumalaki ng lumalaki ito dahil pataas din ng pataas ang dividend rate natin. Kung dati ay nasa 7% lang ang dividend rate, ngayon ay umabot na ito ng 7.10%. At ang 500 na ininvest mo ay kikita ng kikita hanggang sa ika-5 years ng maturity period nito. Ito ay depende pa sa pinili mong dividend options. May dalawang option ang MP2 na pwede nating piliin. Ito ay ang annual dividend at ang compounding dividend. Sa annual dividend, yearly natin makukuha ang ating dividendo, kahit hindi nyo po yan kuhanin, ay hindi rin po yan kikita, andun lang siya, kasi nga ay annual dividend ang pinili natin, so naka-fixed na ang income niya yearly. Unlike sa compounding, after 5 years upon maturity mo pa makukuha ang iyong dividendo, at ang kagandahan dito, ang kinita mo ng isang taon ay kikita pang muli sa susunod na taon, at sa susunod pang mga taon, ibig sabihin palaki siya ng palaki. Ang capital mo ay makukuha mo after 5 years upon maturity either annual or compounding, mag-iba lang po yan sa dividend income na pipiliin po natin. How to compute our dividend income? Paano ba natin malalaman ang ating dividend income? At first, kailangan muna nating alamin ang dividend factor para sa unang taon, dito tayo magbabase ng ating dividendo. Kung sakaling lumabas na ang dividend rate from Pag-ibig ay makakapagsimula na tayong mag-compute ng ating dividendo. Sa kaalaman po ng lahat, last year 2024 ay kumita ang MP2 ng 7.10%. Dito ay makikita po natin kung paano natin mako-compute ang ating dividend factor. At kung nakapag-invest po tayo ng 500 pesos ay umabot ang dividend sa 230.75 pesos ang kinita natin sa unang taon. Sa pangalawang taon, need lang natin i-multiply ang 6,000 pesos yearly capital sa dividend rate of 7.10% plus ang dividend income noong unang taon to arrive at 656.75 Pesos dividend income for the second year. And so forth. Pero kung ang pinili po natin ay through compounding dividend, sa unang taon ay same lang sila ng income, pero sa pangalawang taon ang kukunin natin ay yung total capital plus dividend. So, 6,230.75 pesos multiply by 7.10% plus i-add po natin ang dividend income ng unang taon to arrive at 673 pesos and 13 cents and so forth. Halimbawa naman ay nag-invest ka ng 1,000 pesos sa annual dividend income, ay kikita ang iyong MP2 ng up to 10,827 pesos and 50 cents, pero kung ang pinili mo naman ay compounding dividend income, ay kikita ang iyong MP2 ng up to 11,805 pesos and 97 cents. Ang laki, hindi po ba? Kung titignan natin ang pagkakaiba ng dalawa, same lang ang dividend income nila sa unang taon pero lumalabas na ang kinita ni annual dividend ay umabot ng 5,413 pesos and 75 cents. Samantalang ang compounding ay kumita ng 5,902 pesos and 98 cents, mas malaki kesa sa annual dividend, mas lamang siya ng 489 pesos and 23 pesos, malaki din, hindi ba? Yan ay base pa lamang sa 500 monthly investment mo. Imagine nyo na lang, what if nasa 1,000 monthly or mas higit pa, or what if binigla mo ng pag-invest, let's say 10,000 or 20,000 o di kaya ay 50,000, mas malaki pa ang kikitain natin if ganito ang gagawin natin, kesa masayang ang pera natin sa ibang bagay. Ibig sabihin lamang na ang annual dividend income ay fixed ang dividend income mo yearly, hindi siya lumalaki kasi nga annual lang. Unlike ang compounding dividend income, nanganganak ang dividend income mo yearly, yung kinita mo ng unang taon ay kikita pa ulit sa susunod na taon and so forth. Mga dapat nyo palang tandaan o malaman bago mag-invest sa MP2, ang MP2 ay isang voluntary, nasa sayo kung paano mo ito palalakihin. At kahit di ka makapaghulog ay okay lang din, pwede tayo mag-invest o magpasok kahit magkano ng nais natin, as long as hindi bababa ng 500 pesos. At alam nyo ba na pwede tayong mag-open ng MP2 kahit ilan pa as long as kaya natin? At alam nyo din ba na tuwing March o April lumalabas kung magkano ang dividend income rate na kikitain natin? That's it! Sana ay nakatulong po ito sa lahat ng nagnanais na mag-invest o mag-open ng kanilang MP2 at kung paano ito tumutubo at lumalaki. Kung naghahanap kayo ng isang platform to invest ay isa na po ito sa pwede kong maisuggest sa inyo. Sa mga may katanungan ay maaari po kayong mag-comment down para ma-assist ko po kayo. Manatili lamang po kayong nakatutok sa aking channel para sa mga latest informative videos na para po sa inyo. Maraming salamat and God bless everyone.